Hello guys, good morning everyone. Ito na naman tayo. Nandito na kami sa work area. At saka ngayon ay lakas ng fog. Zero visibility, almost 7 o'clock na ng umaga. Pero ang lakas pa rin ng fog. Kaya hindi muna kami mag-start ng trabaho dahil nga ang lakas, malakas yung fog. Papahupahin muna namin yung fog. Kumusta kayo dyan, especially sa mga OFW sa buong mundo? Kumusta na kayo and kumusta ang inyong trabaho? Ingat-ingat po tayo palagi. Tsaka ingat lang sa ating mga trabaho. Kaya na malayo tayo sa ating mga pamilya. Doble ingat mga lods. And then guys, kapag hindi ka pa naka-follow sa channel ko, please follow na rin and share na rin ang video na to for more updates. Okay. Guys, ito pala is Saturday. Saturday na dito sa UK. God bless everyone.